Perlas nagalit sa mga basher, Fhukerat esnyr sa lobby, Team Bardagulan, Part ten.
Maliligo ako, ikalma niyo yung sarili ninyo. Maliligo ako! Tuloy tayo. Hindi kayo kumalma, bakit? Pag malamig ba, naliligo kayo? Hindi rin naman ah. Kala niyo man pag malamig, naliligo kayo? Hindi rin naman kayo naliligo. Mamalamig ba? Mainit be. Pag hindi kami, kapag kami nagmultay kasi hindi nyo kami narinig, huwag kayo magreklamo-reklamo ha. Tignan nyo lang. Magreklamo-reklamo kayo, tapos sasabihin nyo sa amin, hindi namin kayo marinig, maghiwalay. Hmm, tignan nyo. Hindi ko talaga kayo maano. Sino na may pasok bukas? Itaas ang kamay. Oh, wala nang taas ang kamay. Kaya lagi kang uminom ng tubig at manahimik ka dahil nagsasalita ako dito. Subukan mo na lang kung gusto mo subukan. Ay...
Bukas, punta ko dyan.
Tapos si Fhukerat, pag chinachat ko, di ako re-re.
Pangit ng labi mo na.
Parang chicharong bulaklak.
Parang ano, parang chicharong bulaklak. Patingin. Parang almoranas na. Alam mo yung ano, ginanon ng ginanon hanggat hindi tinitigilan.
Bida-bida na naman si Perlas. O, di ba? Mali-mali ka nga kasi.
Guys, meet niyo si ano? <clears throat> Cookie Monster. <laughs>
Uy, in character ako, wag mo akong...
Bakit, bakit tumawa si Sadness?
Hindi, hindi mo.
Natago mo.
Sadness naman.
Kasi,
Sadness. Si Cookie Monster yan.
sakto ko yung ganyan yung napipil niya kanina.
Mm-mm.
Uy, papalo kita. Hindi siya mas eh.
Ano kasi?
Hindi lang sa'yo.
Kilala mo si Gino, Briggs?
Hmm. Hindi mo ko
Nag-meet na kayo? Nag-meet na kayo with ano? Harry Roque.
Hindi. Hindi. Sabi mo.
Ano ba? Nag-comment kasi.
Wala si Avatar Tumblr.
Sino yan? Sino yan?
Si Thanos Blue.
Dati ko si Lane.
Wait lang, may nakita akong Barney! Asan yun?
Doraemon. Doraemon na naka-glasses.
Shoutout po sa Shilin, meron tayong bagong endorse.
Ewan ko ba?
Hindi ko literal na magugustuhan niya ano, Sassa Gurl kasi Papa ko Blue.
Benedict, ah. Bakit mo in-invite yung dalawa? Dapat isa lang yung nilalait sa akin, naging tatlo bigla.
Boy, hindi ako nalalait.
Pwede three.
Minessage ako ni Kuya Ben lahat yung galing sa kanya.
Dapat one on one lang, biglang naging Ay, totoo ba?
Sila ang nag-invite.
Nakakahiya naman sa mga guwapings ng...
Ala, welcome to our show, Barney and Friends.
I'm Peppa Blue.
Imagine Blue.
Hindi ako natutuwa.
Hello!
<laughs>
Sorry.
Hindi ka matutuwa si Sadness ka eh.
Oo, tama yan. Sadness ako, guys. Hindi ako si Harry Roque, hindi ako si Thanos, hindi ako si Butande Kid, hindi ako si Magic Blue, hindi ako si Barney.
Hindi.
Ay.
Oo, isa siyang Bluetooth.
Ay, Genie daw sa Aladdin. Ang ganda nga ng skin mo daw eh. Blooming ka.
Salamat, Benedict, ah. <laughs> Blooming.
Ayos kayo.
Easy. Pero seryoso, sino, sino, sino kino-cosplay mo talaga?
Sadness nga.
Galon ng mineral water.
Sadness na. Hindi ba sadness?
Parang pa-angry ka.
Harry Roque talaga eh.
Putang. Ayoko magmura, guys. Wait lang. Bawal, bawal magmura.
Kamusta yung ano? Yung health?
Ito na diabetic, tapos hindi na ano yung blood circulation ko. Happy ka na. Namumuna si Bricks up ng kakatawa, oh. <laughs> Benedict, sa susunod, ano, Kuya Ben, susunod, one on one lang po, ah.
Bakit?
Hindi ko kaya ng three in one, three, three, hypothermia daw, di ba?
No. three in one. two versus one.
Jessica Soho.
Dax. Tulog na.
Wala, umiihi siya.
Ah, umiihi ba ako? Kaya, teka, may music, may music. Ah, naghuhugas ako ng kamay.
Ah, kamay.
Naghuhugas ako na.
Cholo?
Naghuhugas ako ng kamay.
Uy, Queen Drama, mabait yan si Cholo.
Oh, mabait ako, mabait ako.
Mabait yan.
Cholo! Cholo!
Yeah?
Yung place mo ba, pina-interior design mo or ganyan na yun ang pinuntahan mo?
Oo.
Ako, nag, ako nag-design ng condo ko. Ako lang. Mahilig, to be honest, mahilig ako sa, ano eh, sa furniture.
Ang lapit mo na.
Lapit mo lang, kaya, alam mo, punta kayo guys.
Mukha, hindi na mukha niya.
Punta kayo.
Ang pogi. Nakakainis.
Idol, mas pogi ka. <laughs> Mas,
Oo. Kuya Fonz, ikaw pa din.
Kanina kasi Christian katabi ko, naiilang na ako kasi nabasa ko yung mukha namin.
oo. Paano pa kaya?
Lumasok, pumasok pa to si Cholo. May Queen Durata.
Patay na, wala na, finish na. <laughs> Finish na, wala na. Diyan na si Kuya Fonzie. Saka, wala na. Diyan na si Queen Dora. Ang pa naman.
Puro kayo tawa. Sige, tumawa kayo. Kayo pinapatawa kayo. Hindi kayo tumatawa. Asan ang utak? Kaya sinasabi ko sa inyo, pag oras sa pag-aaral, oras sa pag-aaral, walang tumatawa. Tawa-tawa kayo. Ano nakakatawa? May nakakatawa ba, Ben? Briggs? Christian?
Naiiyak po ako kasi sila po na.
Bigyan sa lahat ng oras, nakikipagtawanan ako dito. Bigyan niyo respeto itong ano ko. Ano, para kayo mga ano dyan, para kayo mga kawawang bata. Pero mga demonyo yung mga ugali nyo. Lalo ka na, Ben. Demon.
Naiiyak lang po ako.
Ayusin niyo yung ugali nyo, ha? Aalis na lang kayo dito. Ganyan pa rin ang ugali niyo para wala kayong natututunan. Back to work! Matawa kayo naman. Pag sinabi ko sumayaw, sumayaw kayo ha. Huwag kayo mag-inarte. Stop it!
Thank you for the beer.
Tumayo kayo lahat. Tayo! Pag sinabi ko sumayaw, sayaw ha. Go!
Natututo naman pala kayo eh. Mabilis lang pala kayong kausap eh. Pinahirapan nyo ba ako? Gusto nyo ba utantong tayo sa ganito bago kayo sumunod? O ano, ano natutunan mo, Ben? Sagot-sagutin mo ako.
Kaya na.
Ano natutunan nyo? Hindi ako tumatawa. Hindi ako para tumawa ngayon.
Kay Christian, thank you po. Kay Christian dyan.
O ikaw, Christian, ano natutunan mo sa gabing to?
Bawal po pumiyok.
Ikaw, Briggs, tumatawa ka pa, naririnig kita. Ano natutunan mo? Wala ka naman natutunan. Iyak ka lang kasi ng iyak. Sinabi mo umalis ka, seryosohin mo yung mga bagay. Ano yung tamang step? Tumayo ka ngayon. Naiinis na ako, ha? Gawin mo.
Patayo na. Patayo na po ako.
O, gawin mo yung step.
Nakatayo na siya nun.
One, two, three. Yung kamay. Alam niyo naman ikaw, Christian, saan ka na naman nakatingin? Hindi ka makinig, parang hindi kayo natututo. Araw-araw na lang.
Hiwalay lang po yung mata niya, ma'am.
Eyes on me, Christian, ha? Ikaw, Briggs, wala ka talaga natututunan ever since. Sayawin mo yung tinuro ko. Ngayon din. Tayo, papatugtog ako, ha? Sabayan mo, ha? Oh, one, two, three, go! <laughs> May kinalaman ba yan? Kung sumagot, Ben, may kinalaman ba yung shirt mo blue sa black mong damit? Bright blue kaya ang suot mo.
Hindi po tayo na yung... Bakit nga ganyan kasi yung suot mo, Bex eh?
Sorry, ma'am. Kasi ba't ganyan sinusuot mo? Ibalik ko na lang po.
Grabe. Wala. Matatapos na ang taon, yung, yung, yung utak nyo nasa talampakan nyo pa rin.
Paano yan?
O, diba? Hindi mo rin alam kung saan yung talampakan. Saan yung talampakan, Christian?
Pakita mo na, Christian.
Sagutin mo ako, hindi ako nakikipagbiruan sa'yo.
Dito po.
Diba? Buko ka pa din hanggang ngayon. Hindi ka na nagbago. Walang tumatawa pa kayo na parang hindi kayo rumirespeto ng nakakatanda. Aba, lumalala ang mga ugali ng mga to. Walang gagraduate sa inyo. Kahit sino bang anong tawagin nyo ngayon, wala. Akong kausapin nila. Ano, para kayong kawawa. Pag dumating yung mga magulang ninyo.
Kaya mo ako natatay.
Gilid kayo ng gilid. Ikaw, kahit tumatawa ka, Briggs, para ka pa rin umiiyak. Kaya kami lagi na pagkakamalala, in out of place ka namin kahit hindi ka naman umiiyak talaga. Ikaw, Ben, kailangan mo bumalik ng grade two. Sorry. Hindi kita tatanggapin sa next ano ko, sorry.
Bakit po?
Sobra na yung mga ugali ninyo.
Pang grade two daw yung white.
Grabe. O ngayon, next scenario, ako naman yung nanay nyo, kayo mga anak ko. Bakit ang itim ko, puputi nyo? Nagmana kayo sa tatay.
Thank you, Jin.
Ano nakakatawa? Nanay mo ako!
Ikaw, Ben, hinugasan mo na ba yung pagkainan doon? O inuna ka na kaka-cellphone? O hindi na naluluto yung cellphone, ipapakain ko sa'yo ng buo. Hindi mo na naman hinugasin. Go, Christian.
Ah, naghugas na ako kahapon eh. Naghugas na po ako kahapon. Si, si Christian na dapat ngayon.
O sino maghugas sa'yo?
Si Christian.
Bitin ka talaga. Christian po, hindi nagugas ang pinggan. Ma.
Hindi naghugas si Christian kahapon eh.
Ano, Christian?
Yun ako.
Busy po siya maghubad sa mga photoshoot niya.
Ano, Christian? May nakakatawa ba?
Wala po, ma.
Maghugas ka lang ng pinggan, hindi mo na natututunan. Tumatanda ka na, tumatanda kang paurong. Napakabastos talaga ng mga anak ko. Hindi ko alam ba't sa puki ko kayo lumabas. Sa iba na lang kayo lumabas. Ampun ko lang pala kayo lahat. I retired as your mother. Mother power.
Ma. Ma, sorry. Ikaw na ba? Ma, baka ka ma. Pag ikaw na ba?
Sorry, sorry, TikTok. Ben.